Magandang araw, Tamaraws! Ako si Miguel Dabu, maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyo publiko ng tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Sa kabila ng pagbabadya ng pagbuhos ng ulan, patuloy na nagningning ang mga palamuti sa paligid ng campus at ang selebrasyon ng kasiyahan. Ang taunang Christmas tree lighting ay isa ng tradisyon para sa mga Tamaraws na talaga namang inaabangan taon-taon. Nagtipon-tipon sa F E U Plaza ang mga Tamaraws upang makiisa at masaksihan hindi lamang ang Christmas tree lighting, kundi maging ang mga pagtatanghal mula sa kanilang kapwa Tamaraws. Pinakakinagiliwan ng mga Tamaraws ang mga pagtatanghal ng mga organisasyon sa ilalim ng Far Eastern University Center for the Arts, kabilang ang F E U Drummers, F E U Drum and Bugle Corps, F E U Chorale, F E U Theater Guild, F E U Dance Company at F E U Bamboo Band. Naging tampok sa selebrasyon ang pagtatanghal ng Far Eastern University Chorale na nagbigay buhay sa mga obra ng pambansang alagad ng sining para sa musika, Maestro Ryan Cayabyab. Kasama sa kanilang mga inawit ang mga kilalang awitin tulad ng Hibang sa Awit, Araw-Gabi, Tuwing Umuulan at Kapiling Ka, at iba pa. Isa si Jana sa daan-daang freshman na nasaksihan ang selebrasyon ng Kapaskuhan sa F E U sa kauna-unahang pagkakataon. Para sa kanya, isa itong bagong karanasan na talagang hindi niya malilimutan.
Um, having to experience Christmas lighting at F E U for the very first time is very exhilarating, and I think um, I will enjoy it with my friends together. So watching the Christmas lighting and the show that will be shown in the event will be, I think, awesome and enjoyable.
Para naman sa third year student na si John Rich, ibang-iba ang Pasko sa P U ngayong taon dala ng mas engrandeng selebrasyon.
Different na ito from um, before kasi uh, mas, ewan ko ah, ewan ko kung tumatanda na ako, pero mas na-feel ko yung presence ng Pasko sa mga napakita nilang performance and hanggang mamaya, hanggang matapos ng event. So, I think ito yung magandang kudos sa kanila kasi nag-spark sa akin yung Christmas feels ngayong year.
Natapos ang selebrasyon sa isang fireworks display na talaga namang nagbigay liwanag sa buong F E U. Sa nalalapit na pagsapit ng Kapaskuhan, kabi-kabila ang mga selebrasyon at handaan. Ngunit huwag sana nating kalilimutan ang tunay na diwa ng Pasko, ang pagmamahalan at pagbibigayan sa ating mga pamilya, mga kaibigan at sa ating mga komunidad. Muli, ako si Miguel Dabu para sa AdvoFiles.